Hello guys, hello everyone! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat at ngayon dito ay eleksyon sa Taiwan at ayan nga, mag-eleksyon na, tayo magboboto, joke! Tayo mag-senior citizen dito at tayo ay magboboto. Tayo ay magta-Taiwan citizen na, joke lang po. Ayan, aki, nakapagboto na ba yung mga taga-Taiwan? <laughs> Ay, syempre, hindi mawala yung post-post, suportado kong mga amo. Ayan, syempre, dinala ko dito yung aking alaga para magboto kami dito malapit lang sa amin. At dahil maaraw na ngayon, kaya imbis na magpa-araw kami, ay nagtutulak-tulak muna kami, lakad kami papunta rito. Siyempre, masupportive talaga itong mga amo ko. Pinagpa-photoshoot muna ako dito bago kami magboto. Ayan, o diba? O, ayan. Meron pa tayong picture dito. Kunyari ako magboboto. Ayan, so napakasaya, diba? Sabi ay masaya daw ba ako? Ay, syempre naman, eh, wala naman tayong lungkot, diba? Kaya pag nasa Panginoon tayo, palagi-lagi tayong masaya, o diba? Ayan, pa-post-post muna. Ayan, hindi pa talaga makontento yung anak ni Lola. Ayan, binigyan pa talaga ako ng sunglasses para mag-post-post. Ayan, pinakita pa talaga dito sa mga friends niya. Tsaka tuwang-tuwa, siyempre, kailangan nating mag-video-video kahit short video lang for today. Siyempre, para mayroon tayong video, di ba? Ayan na guys, so dito malapit lang dito sa school, dito sa Sun Yat-sen. Ayan, so kaya ayan, paposing-posing muna. Ayan, maraming nagpipila yung mga senior dito. Siyempre, hanap tayo ng daanan para makakalusot tayo dito. Kunti pa lang naman yung mga tao. Ayan, o di po, ikot tayo sa kabila. Thank you, thank you, thank you sa panunood. Ayan na, ito yung ating mga pagpipilian ng mga kandidato dito, guys. Siyempre, kailangan muna natin dito mag-selfie-selfie. Hindi natin alam kung bawal ba talaga mag-video dito o hindi. Pero nag-try lang ako, konti lang. Kaya pangit din naman yung ano talaga. So, dito sa labas, okay lang din naman. Ayan, maliwalas, walang masyadong tao. Kaya, kailangan nating mag-video-video for our daily little vlog. Bye!